Allowance.
Salamat ka kanin dulo.
<laughs>
Kuya, ya. Siya pa ka na. Ayat, kuping.
Tubag. Ah, siya ni mo tubag.
Wara pa man lahat kay
So ayan guys, hinahango na ni Jojer ang sinaing. Iwan ko kung luto na.
Luto na yan.
So ayan guys, magandang araw. Panibagong pag-asa na naman tayo ngayon.
Madami bunga.
So ngayon pupunta kami sa Kan-umbak.
Kan-umbak.
Kung tawagin Kan-umbak.
Ayan. Hello.
Oh, init dalan. Ha? So ngayon nandito na kami sa Nasuhi. Nawawala kung saan ang daan. Patungo sa tamang tao. <laughs> So ayan, nandito na kami sa Nasuhi, guys.
Dit nira kukuan, kakarga.
May mga puno ng pili.
Tapos dida sira magkukuan hit board naman pagka kunwari nabasa. Tapos ira technician na nakabasa, sakop talaga it nira pagliwnan. Parehas man daw sa amon, kunwari kami ta nagkusan nakahibang it. Automatic.
So ayan, nawawala na dahil hindi na matuntun ang daan. Patungo sa'yo. Dahil ikaw. Uhang uha. Ano na eh, boy?
Naghahanap kami ng mauulam namin.
So, ayan guys, matitigas.
yung
Ano, may ano dito?
Yung tawagin sa amin, kalapi.
Puro kapay ka na siguro eh. Mapay ka ginadong eh.
Ah, di ba tara dito? Dito, dito. Baka dito, dito tayo.
Dito na.
Tingin-tingin lang, baka may hamumuong.
Hamumuong ang maano natin, masamparakan.
Yan tayo pa.
So ayan, naghahanap kami ng kalapi.
Dito, dito, dito na.
Eh, hindi naman season siguro ngayon sa ano, pamumunga ng kalapi. Baka bariw. Bariw na la, bariw.
Dito na guys.
Pera isa nga airport.
Nga nahiba mo ko na.
Okay kani sa pangalawang kuan.
So ayan daw, andyan na yung kalapi. Andyan na si Padirayan.
Tingnan natin baka may hamumuong.
Baka may lapinig.
Kain.
Ay, diri pwede na.
Ano it?
Tingin lang tayo, baka nandito yung
may-ari.
Amumuong. Amumuong.
So ayan guys, makikita nyo. Nagsisilakihang nipa. Ano it hiya ginuubod? So ayun, si Iboy. <laughs> Pupunta sa acquaintance sana. So ayan guys, nandito kami ngayon. Nag-stop over muna dahil may kinukuha pa na ano, kalapi daw. Ewan ko anong gagawin dyan sa kalapi na yan. Dito at luyo, matinatah nga lubi.
Ulamin natin yung mga guys. Sarap yan. Ang halo sa bulad. Ang halo natin sa ano.
May ata 357.
Ikan ka na yun din.
Bali, ati nasupport at nasupport.
Papalitan kay mga gamit. <laughs> Sa ganito na nga support.
Tututdo lahi.
Ano palit?
Tutudot ano.
Lalo tag igbo-vlog.
Idol, yung ginagawa natin ngayon ay nagtatanggal tayo ngayon ng ubod ng kalapi. So kung uri ng halaman na to ay masarap yung bunga niya. Ngayon, yung ginagawa namin ay kukunin namin yung pinaka-roots niya. Yun ang gagawin namin gulay.
50 ah. Ay, 50 da. Sige, balik kita ada balay. Puro sa mga ano,
Ano guys, sapa na.
Tumabal.
Baka malalim.
Dito ako kasi malalim dyan.
Baka malalim guys. Baka may linta.
So ayan, nasa Kanumbak na kami.
Ayan mga idol, good morning po. Nandito na naman kami, Kuya Don TV Adventure. Ay pupunta kami ngayon sa
Malapit na kami mga guys. Malapit na kami sa location. Sa location area.
So ayan guys, nandito na tayo. <clears throat> Medyo maputik na. Amihan na. Amihan, agoy, naglilisod.
Pagbaka ng palay.
Nanay sumay amo, sumay dito ni nanay.
Amot hinano.
Amo kanan singkal, no? Mala tulo ka kilo kay papalit nga adobohon abakto. Sakay ipirala kami, hindi na bugas.
Ay,
Nino. Ano? Kaya di margat amo tanpa eh. <laughs> Asya damon adobo si karamo.
So ayan guys, ngayon lang nakapunta na naman sa tagal ng panahon.
May suro pa. Sakay yan na buwas na kaya ano yan na. Karami. Oh, buwas, buwas. Buwas na.
Tinatawag na Kang Umbak.
Buwas na. Kay kuan ka na kanan junior high. Sa kabata ano grade 9. Nga da ka grade 7 ni kamo grade 10 nga da ka grade 9. Kanang katigurangan. <laughs> Amutan pa damay. Malabay na sa tagwaran kita mamot.
Okay. So ayun na yung dalawa, nasa unahan na. Ayan, kung makikita nyo ang paligid. Ayan pa si Jojier. Na-smile.
Nice smile.
Smile before you open.
Banga.
<laughs> Andun pa yung dalawa. Si Kuya Duns TV at si Kapartner TV. Puro may mga TV.
Puro mga TV. Wala namang antina.
<laughs> So tatawid na tayo ng sapa guys. Dahil dito ko naaalala ko pa ng mga panahon na musmus pa lang tayo. Madalas nandito kami.
Naalala mo yung nagbuhurnal ka?
Naalala ko nung ano, buhay pa yung mga apoy ko. Ay apoy. Inay pala, si inay. Nabubuhay pa sila dahil dito sila nakatira noon. Kaya madalas kami nagpupunta tuwing Sabado. Napasyalan sila mag-asawa. Dahil dito sila nagsasaka. May bahay sila dito. Pero simula nung ano, ilang taon na lumipas, hindi na lang siguro 15 years. Wala na, ngayon lang naman ako nakapunta. Kaya nanibago tayo. Dahil sobra na madamo. Dati malinis to dito dahil may mga bahay noon. Nandito rin sila ano, sila ninang noon.
Tayo guys sa location area.
So ayan, makikita niyo yung paligid. Ayan. May mga garden.
Guys, sa ano,
Tapos may bahay doon sa taas.
panghalo sa mga paksiw, napaka.
Kay Kuya Ryan.
So ito, may dulaw dito guys. Dahil anuhin natin yung ano, dahon niya, amoy. Yung hinahalo sa paksiw na pag ginagataan, yung pampabango. Dulaw nga, confirm dulaw. Kaya pwede din dito kung tag-araw, yung natutuyo yung sapa. Pwede manguha dito ng ano, ulang, tapos hito. Tapos yung isa ng hito. Haruan tawagan. <laughs> Hindi ko mabigkas yung ano na nasa isip ko lang, kakalimutan lang. Haruan na lang. So yun.
Ito, tsaka dalag.
Tapos dalag pala, dalag.
Dalag.
Kinonfirm ni Roger. Dalag pala yun, dalag. Dalaghita. Aw, ano pala yun?
Dalag.
Akala ko dalaghita. <laughs> Chicks pala yun, dalaghita. Tapos ito, may ano naman dito.
Ayan, nandito na tayo mga
Pandan, yung inahano sa biko.
Kung nakikita nyo, taniman tayo ng mga gulay.
Inahalo, pampabango din.
Pero
Marami pala dito, pwede pala tayo magluluto dito.
ito yung spot natin.
Ito ang pinakamaganda dito sa kabundukan. Marami ka makukuha na samut-saring pampano sa pagkain.
So ayun, umaakyat na si Padirayan ng buko para isahog sa ano, tuyo.
Yung katol.
Yun ang pangpares sa ano, tuyo. Iliw.
May na yan, dila.
May tuig pa rin.
Sa dihala pa ditis lagi. Hindi makita sa
Kadi, kadi, kadi. Sundang, sundang.
Para niya sundang. Ay, di, ay, di, ay, di.
Ay, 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 ay. Sabi niya. Ay, di ba?
Mahumok.
Ba, may
Ano?
Pwede na.
Pwede.
Pwede, pwede.
Pwede na, mahumok.
Sige.
Pure buko. Ano, humihigop ng sabaw.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Yummy.
Yummy.
Wara ba laya.
May da ko na dida.
Hoy.
Nadut ka na Kuya Leo.
Ay, ito ha bubuk ito malam. Nangangat sa sapa.
Nagmumukbang.
At may luluwag. Ay, di mari di mo pwede ka ta. Orang ada man dito sa may dalan. Ada nga sarap ito.
Ah.
So ayan guys, lipat bahay kami. Lipat bahay. Dito kami sa gitna ng bukirin. Medyo may bitbit tayong buko. Ito ang ipapangsahog sa tuyo. Dahil magpo-food trip kami dito sa Hagna kung tawagan. Hagna. Dito presko yung hangin.
Presko ang hangin. Pwede magsabit ng duyan, magduyan-duyan.
Masyadong mainit.
Pa ako si kata ng genre na spak na masa kan duit.
Payag. Oh, ada.
Ada mata duit di tiger.
So, ayan, dito kami sa Payag. Kainit gid.
Pahinga muna naman tayo mga guys.
Wala pa dangkang karding, wala na.
Napakainit.
Terus pak na pa dangkang karding.
Nandito na kami sa location mga guys.
Dito sa exact location.
Pwede di mahangin, gawas.
Medyo malilim.
Maganda guys, maganda.
Oh.
Guys, pampulan pa.
May puno.
And guys.
At tawag doon na pinig iniwas ano?
Ah.
Amay.
Oh.
Pagka may lapinig dito ay.
Wala nag
Nakakapagod. Mabutlaw baga. <laughs>
Nagkukudkod na ng lubi si Ronnie. Nagkukudkod ng lubi.
Panggata natin sa gulay natin.
Ayun yung gulay.
Guyay.
Guys, tabunan lang natin. Takpan para di maano.
Guys, mga kamangyan.
Yung ginamit na natin ng pangkayod dito yung
Ayan ang ginamit na pangkudkod ay.
yan.
Dahon ng yung palwa. Kung tawag, palwa.
Palwa.
Hindi talaga ano siya nakudkuran. Ayan, parang Boy Scout. Boy Scout.
Over. Ito pala yung ano, yung dahon. Yung dahon, yung gugulayin natin.
Good.
Picture ko.
<clears throat> Allowance.
Salamat ka kalim dulo.
<laughs>
Kuya ya. Siapa kana ayat kopi.
Tubag. Ah, saan mo ng tubag?
Kakawara tumanda kay
So ayan guys, hinahango na ni Jojer ang sinaing. Iwan ko kung luto na.
Luto na yan.
Ayan yung ulam namin, tuyo, boko, nyug na kinudkod. Yan ang isasahog sa tuyo. With malunggay.
Nyog na baog.
Nasaan na?
Ayan na yung kakanin.
Aga pag alas 11 pala.
Didi gali tigid.
May dali boy.
Sinabaw.
Masyado kang atat.
With gata.
Didi didi ak didi. Tuh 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 tuh.
Mhm.
Boodle fight.
Mhm.
Kain tayo mga guys, kain.
Ayan, kain tayo.
Ayan guys, lalagyan natin ng sabaw.
Tun, tun, tun.
Ay,
Lala, pangadi, pangadi, pangadi.
pangadi.
Kalay initin sa kita. Kakada ko na naman ta camera.